Sa panig ng Senado ay yung legislated wage hike na 100 peso per day sa mga minimum wage earners ay nakalusot na. How about dyan sa Kamara? Di ba parang 150 pesos yung version dyan sa Kamara? Anong lang status nun, Congresswoman France?
Yes, oo, dito sa Kamara, yung 150 pesos na across the board, nationwide, na dagdag sweldo sa ating pribadong sektor ay hanggang ngayon po ano, nasa committee level.
Ah, yeah.
Tinaantay nga natin yung Committee ng Labor sa muli nitong pagdinig. So nakapending pa po ito sa Committee on Labor.
Kaya nga kasi ang sabi ng Senado ay they are waiting, hinintay nila yung final version ng Kamara at nabanggit din na nitong si Senator Jinggoy Estrada, ang chairman ng Senate Committee on Labor, na open sila na i-adapt. Kumbaga, yung kung ano man yung maipasang version, kung 150 pesos, ay willing sila na i-adapt at para maipasa na lamang yung legislated wage hike na ito, Congresswoman France.
Oo, kami rin naman ano, ang panawagan natin sana 750. Pero kung maaprubahan ng Kongreso yung 150, no, siyempre magandang malaking tulong na rin ito sa ating mga manggagawa, 'di ba? Na talagang hindi na makaagapay yung sweldo nila doon sa mabilis na inflation. Kaya talagang kami ay ano na rin ano, payag kami diyan, 150 pataas o 100 pataas para maibsan naman din ano yung paghihirap ng ating mga kababayang manggagawa.
Eto ma'am.